Sir, kung sino man ka, sir, maraming salamat sa iyo, sir. Sir, salamat, sir. Salamat. Salamat, sir, sa pagbibigay mo ng five hundred pesos. Ang metro mo ay one hundred sixteen lang. Sumakay ka sa dyan lang sa uh, Barangay Mabulo. Napakabait nyo, sir. five hundred pesos ang binigay. Ang pamasahe mo is nasa one hundred sixteen lang. Ngayon po ay October three, twenty twenty-four. Ang oras ay six thirty-five na ng umaga. Napakabait talaga. Nang dahil lang sa maintenance ng misis ko, gamot. Ayan po. Yan po yung sakit ng misis ko, papillary thyroid carcinoma. Yan po. Baka isipin po ng mga kasamahan ko eh walang dahilan ang aking uh, ang paghingi ng uh, tulong. Kumaga na malimos ako sa mga pasahero ko. Kung magbigay, salamat. Kung hindi, okay lang. Hindi ko naman sila pinipilit. Kasi wala nang ibang tumutulong sa amin eh. Sa mga gamot namin, sa maintenance. Kaya ako, tinitiis ko lang po talaga ang sakit sa aking hawak. Sa hika ko, almoranas. Tinitiis ko lang po, binhod sa akong kamot. Tinitiis ko lang po talaga. Totoo lang. Nagda-drive ako ng taxi. Tinitiis ko lang ang aking sakit. Kahit hindi ko kaya, kinakaya ko na lang talaga. Mabuti lang may mga taong mababait talaga tumutulong. Salamat po sa inyo. Saludo po sa inyong kabaitan sa pagbibigay niyo po ng tulong sa amin. Dito, nandito po ako sa Pier one. Ayan, sa seven eleven. Wala pang mga dumarating na pasahero galing sa ibang uh, lugar. Salamat po sir talaga. Grabe.